O, eto na. Parang usok na galing sa hotness.
Yes.
Sa hotness ni Chika Babes dito, ang ating pag-uusapan.
Tama.
Ayan. Ang issue natin ngayong araw, pahirap daw sa paghinga at sa kalusugan. Hindi lang dahil sa usok, literal na usok, kundi dahil sa sama ng loob. Kaya kung ako sa iyo, magtakip ka na ng ilong dahil sa nakasusulasok na usok.
Makapigil hininga ang galit ni Yolly. Nagmula raw sa nakakasuffocate na usok na gawa ng kanyang kapitbahay na si Estela.
Madalas ko po nakikita si Ate Stella nagsusunog ng tanso dito. Meron din po kasi kong na mga anak na maliliit na nalalanghap niya po yung usok.
Ayon kay Stella, hindi naman daw siya perwisyo, OA lang daw ang dating kaibigan.
Si Nanay Estela po, minsan lang po siya dito talaga magsunog. Doon po talaga siya sa may dulo nagsusunog. Tsaka po nagpapaalam po siya sa mga tao dito bago po siya magsunog. Maarte lang po talaga yun si Ate Yolly. Kaya ano, nagtalo po sila.
Maresolbahan pa kaya ang problema sa masangsang na usok? May sasalba pa ba ang kanilang pagkakaibigan na nilamon na ng patutsadahan?
Ayan na nga ba? When there is smoke, there is fire. Sabi nga nila, siya ang nagrereklamo laban sa dati niyang kaibigan dahil sa paulit-ulit daw na pagsusunog ng tanso malapit sa mismong bahay niya. Nako, ibig sabihin, toxic yan. Kapag nalalanghap mo yan, nako, nakakadulot ng sari-saring sakit sa katawan. Yolly, humarap ka na. Teka muna, yung bahay mo malapit sa sunugan ng tanso?
Malapit lang po.
Ano ba yung pabrika ba yan?
Hi Hindi po, wala pong pabrika do'n.
Tabing bahay?
Ano lang po yung talagang nagsusunog sila ng tanso.
May ganun pala, ano?
Parang ano, kinabubuhay siguro yun ng isang ano ba, oo.
Oo, may sari-saring hanap buhay ang nadidiskubre ko dito sa...
Tama. Totoo po. Mahal kasi ang tanso, Ate Koring, 'pag pinakilo mo.
Oo.
Opo.
Ah, so binibili yon,
Mahal po siya, oo.
Opo, binibili.
binibili yon. Saan na nakukuha yung tanso? Sa mga...
Wire po na mga natatanggal sa mga kuryente na
Ay, mga kable, ganon.
opo, gano'n.
Okay. So, nagsusunog. Paano sinusunog yon?
Sinusunog po.
Pinaiinitan.
Opo, tapos nakakalas po yung pinaka-ano niya, balat, tapos lalabas na yung tanso.
Parang balat ng tanso.
Ah, ganun.
Opo.
So yung barangay ninyo doon, parang sunugan ng tanso talaga. Kung minsan bara-barangay, uso-uso.
Hindi naman po, kasi po pinapagalitan na nga kami minsan ng ano, eh, ng barangay dahil naaamoy nila yung saan na naman nanggagaling yung usok, do'n na naman.
Eh, syempre. Oo, oo.
Pinapagalitan nila kami pagka ano.
Okay, o tapos?
Tapos yung pagka ano kasi, kaya ako dati ako nagganyan, tinigil ko na dahil nga yun nga yung reklamo na nakakaperwisyo na.
Okay. So ngayon, tuloy-tuloy pa rin itong kapitbahay mo.
Opo, tuloy-tuloy pa rin siya, yung kaibigan ko tuloy-tuloy pa rin, ang sabi ko na maghanap na lang ng ibang trabaho.
Okay. So ano naman ang nagiging epekto sa inyo?
Ay, nahihirapan kaming huminga, tapos maitim ang usok nun, hindi lang ako, akala niya ako lang ang nagrereklamo, hindi lang niya alam buo yung ano nandun na kapitbahay namin na umaangal na.
Totoo ba?
Opo, umaangal na na nakakaamoy sila ng hindi maanong usok, yung nakakaubo na, tapos hirapang huminga.
Masakit sa ilong yan, Kuring.
Masakit sa ilong.
Para goma kasi yun eh.
Opo.
Oo.
Goma yun. Parang goma yun na, ng wire na tinatanggal nila yung balat lahat hanggang sa
Opo. Na
Yikes.
yung tanso na lang ang matira. So, maitim, masakit talaga sa ilong.
Okay, hindi lang masangsang sa pang-amoy. Ito ay may direktang epekto sa kalusugan. Doc Camille, ano ang epekto nito sa baga natin?
Actually, malaki, Ate Koring. Una-una kasi, ito yung nagko-cause ng mga pulmonary infections, mga respiratory illnesses. At ang nakakalungkot dito, akala nung nagsusunog ng tanso, yung mga nakakaamoy lang. Actually, siya rin, pwede magkaroon ng tinatawag nating MMF. Okay, ano yung MMF? Metal, ay, MFF pala, sorry. Metal fume fever. Ang metal fume fever kasi, nangyayari siya na nagkakaroon ka ng sakit, akala mo palagi kang nilalagnat. Iyon ay dahil sa yung pagtutunaw ng tanso or yung pagsusunog ng tanso. So, karaniwan ito nangyayari dun sa mga gumagawa ng ganon o yung mga welders. Kaya kailangan matindi or iba yung pag-iingat dahil kasi hindi po natin alam, magkakaroon po ito ng matinding complications, pwedeng magkaroon ng COPD eventually, or kaya naman tuloy-tuloy na pwedeng maging bronchitis, or sabihin na natin yung mas matitinding mga sakit sa ating pulmon o sa lungs.
Eh di, lung cancer.
Yes.
Lung cancer yan.
Opo.
Pwedeng lung cancer, brain tumor, kasi dire-diretso yan
Opo.
Totoo yan.
sa utak.
Parang Opo, inano rin po sa barangay.
Nilapit na ba ninyo sa barangay? O ano sabi?
Eh, sabi ng barangay sasabihan nga daw po sila.
Oh, eh bakit hindi sumusunod?
Eh, minsan po talagang matigas po ulo, talagang hindi maano, nasunod.
Oh, hindi sumusunod.
Opo.